So ngayon, eh, papunta na ako sa ano, telecom ng Chunghwa, guys. Telecom! Tuwan na! Ah.
Uy!
Uy. <laughs> May daan naman siya dito. Diyan sa may ano siya, eh, banda sa may ano, pizza. Doon banda sa pizza. Sinearch. Hindi ako maka-google kasi wala akong load. <clears throat> So ngayon ito. Baybayin natin to. At marating natin na at Chunghwa Telecom. Sana maibalik yung ano ko, guys. Hindi ko alam kung ba nangyari. Sabi ni Jocelyn Taiwan, ano daw, wala daw load. Paano walang load? Eh, niloload ko monthly, tas merong extra load yun. May pantawag. Kailangan iba pa daw yung 150. Tingnan natin kung mariresolve. O papalitan ko ng bagong SIM. Usually, ang SIM dito is, ano, libre. Bigay ka lang ng ID mo, guys, ARC. May ano na. May libreng SIM. Walo nga yun libreng SIM. Ang nagamit ko lang, dalawa, IF. IF tsaka Chunghwa. May okay pa nga. Yan! Lakarin natin to. At baybayin kung saan ang Chunghwa Telecom. Hala, saan na ba yung Google ko? <laughs> Google. Chunghwa, Chunghwa. Sa pizza yan eh. Ayun, pizza. Tapos, ito yata. Ayan na. Chunghwa. Ay, ito. Ito na pala, guys, oh. Ito na office nito. Ayan na. Papasukin na natin, guys. 1,030. Tapos, ayun pala yung number, guys. Oh, ayan. Ayan. Ay, hindi ko nadala yung passport ko. Kailangan dalawa lang yung ID. So, babalik na lang. Malapit lang, guys. Ano. Doon lang naman, oh. Diyan lang naman pala siya. So, balik na naman tayo. Balik! Ako, guys! Buti na lang walang tao. Passport daw. Yung ano ko, guys, maayos yung card ko. Buwisit, di ko dapat pala, dinala ko na yung passport. Balik na naman ako. <laughs> Pag may problema. Pwede rin pala ito yun, ah. Pwede rin pala dyan doon. Pag may problema pala, passport tsaka ano pala, ARC. Kainis. Maayos na siya. Lapit lang na ano, no. Sinearch ko muna sa Google na may load. Tapos, after nung walang load, tsaka ko siya puntahan.
Ito lang yung bahay namin. Dito. Yun lang yung bahay namin. Guys, yun na yung yellow. O, diba? Lapit lang. Kailangan dalawa ID. Di pwede yung ano, ARC. Arte. Sureness. Nandun pa na yung anak. Pag magbota na lang ako kasi baka umulan. Mabasa yung boots ko. Yung AT, yung ano ko. O, diba? Bigla lang siya nag-lockdown kahapon. Kaya hindi ako nakapag-Gcash sa amin. Pambayad ng ilaw. Tsaka yung gomo ng anak ko dahil nga na ano siya, nalag. Ayan! 18. Guys. Guys, nabalikan ko na yung passport ko, guys. Ayan, papunta na tayo. Buti na lang, lapit lang. Next time pala, pag may ayusin ako, talagang bit-bit ko talaga itong ano ko, ARC at saka passport, guys. Kasi nga, document. So, dala ko na rin yung ano ko. If ever nahingin sa akin yung, ano, yung pantatak kong name. Tawag dito, kalimutan ko pangalan nun. Basta yung pangalan ko na itatatak. Bit-bit ko rin siya, guys. Ano naman siya. <clears throat> Exercise na rin to, guys. Itong paglakad-lakad ko. Pero nahihingal na ako, ah. Yan, guys. Diyan lang siya. Ah, pagod ako. Yan lang siya, guys. Yan, di ako makasupport sa YT kasi isa lang ang phone ko. So, wifi. Pag nasa labas na ako, wala na akong ano, wala na akong signal. So, ayun lang siya. Kaya, better na meron akong wifi sa labas kasi 1 month to eh. Yung ano ko, itong, ala, baka mag-break time na sila. 1 month, ano, yung load ko, guys. So, kahapon bigla siyang namatay. Na hindi ko alam. Wala naman abiso sa akin. Ba't na ano, na matay ang aking, tsaka kaya kasi register to sa akin. Kaya, yun. Hindi basta-basta magpalit ng SIM card. Register sa name ko. Ito na tayo, guys. Ito, pinto rin dyan. O, diba? Yun din kagandahan dito sa lugar ko is malapit. Yung IF, di ko lang alam kung saan banda.
Yan. Back. Number. Yan. Ang ating cellphone. Meron na siya. Ngayon, nagte-text yung mga ano na message. Wala na siya, ano, nagka-problema lang yung SIM card. So, panibagong inayos niya. Oh, Jocelyn, sabi mo expired na. Hindi, no. Wala akong sinabi na may load eh. Ayan, gumana na siya. Ano, nagpirma-pirma ako doon. Tapos, inano yung SIM card ko. Parang in-scan, pinicturan ulit ako. Parang ano, yun pa rin yung number ko, guys. Ano rin siya, parang ano, niregister ulit siya. Parang ganon. Kasi nawala siya eh. Pero walang sinabi na walang load kasi naka-unli nga ito. Ayan. Ayan na, Jocelyn. Okay na. Ang bilis. Salamat sa Chunghwa. Buti hindi ako bumili IF, guys. Niloadan ko lang siya. Yay! Magagamit ko na ulit.